Luha, dugo at pawis ang ibinuhos ng halos 7,500 mga iskolar ng bayan na nagmarcha sa year-end commencement exercises ng PUP Santa Mesa Campus na idinaos ngayong ika-16 hanggang 20 ng Setyembre. Tagumpay muli ang pagsagawa ng graduation sa gymnasium ng mismong Sintang Paaralan, kung saan ito'y saksi sa lahat ng makabuluhang danas at sakripisyo para sa pagkatuto ng bawat PUPian. Ayon sa Batch 2025, isang dakilang karangalan ang magtapos mula sa pamantasan. Anila, higit ang kanilang kapalaran na maging iskolar ng bayan dahil sa dekalidad na edukasyong humubog sa kanilang kasikhayan sa piniling landas. Nagbigay lakas sa kahandaang pagtagumpayan ang hamon ng buhay.
Ang PUP, especially the College of Accountancy and Finance, made me very resilient. Lalo na dahil napakahirap ng accountancy course dito sa PUP. Very helpful, not only yung professors na very competent and very passionate sa kanilang pagtuturo, but also the community.
Isa po sa naging reason kung bakit ako nag-aral dito is because maraming mahihirap na nakapagtapos dito at isa ako sa mga salat sa yaman na nakapagtapos ng pag-aaral dito sa PUP.
Hindi na ako namomroblema kung ano yung tuition na babayaran, kung ano man yung mga materyales or mga material na binibili sa ibang institusyon or universidad. And unlike dito naman is libre lahat.
Malaking selebrasyon din ang pagtatapos para sa mga magulang o tagapag-alaga. Gayon din ang mga guro ng mga magsisipagtapos. Isa sila sa nag-ambag sa tagumpay na ito. Gaano man kabigat ang pinagdaanan upang makamit ang inaasam na diploma.
Pangarap ko siya, ano, kahit tapos na siya, tapos pa rin ang pangarap kung anong gusto niyang gawin sa buhay. Yung masaya siya.
Sa paglabas nyo ng Sintang Paaralan, don't doubt yourselves and lagi nating gamitin ang ating karunungan para sa bayan.
Ang pagtatapos na ito rin ay kumikilala sa pagpupunyagi at pangarap ng libo-libong PUPians at kumakatawan sa lahat ng kanilang pagsisikap sa ngalan ng karunungan, hindi lamang para sa sarili, pamilya o kinabukasan, lalong higit para paglingkuran ang bayan. Kaya ang habilin ng PUP sa Batch 2025, ipagpatuloy na linangin ang karunungan para sa bayan dahil ang tagumpay ng bawat iskolar ng bayan ay tagumpay rin ng sambayanan.
PUP ako, tagumpay ako. Isang malaking pagpupugay sa lahat ng Batch of 2025. At yan ang mga balitang aming tinutukan dito sa Sintang Paaralan.
Para laging updated sa mga balita tungkol sa PUP, siguraduhin nakalike sa Facebook at Instagram, The PUP Official, at mag-subscribe sa aming YouTube channel na @PUPCreaTV.
Muli, ako si Ellen Faraon, Tanglaw ng Bayan.